Sa puso mismo ng Agusan del Sur matatagpuan ang isang lungsod na hindi lamang tahanan ng masisipag na mamamayan, kundi kilala rin sa mausbong na lungsod, ang Bayugan City. Ang Bayugan ay kilala bilang cut flower capital ng Agusan del Sur dahil sa kanyang pag-unlad ng mga cut flowers. Halina't ating tuklasin ang isang namumulaklak na kanlungan na nag-aalok ng kakaibang timpla ng kalikasan, agrikultura, edukasyon, kaligtasan at kalusugan na may malalim na layuning umunlad. Pag agrikultura ang pag-uusapan, ang lungsod ay isang malaking kontribusyon sa sektor ng agrikultura ng lalawigan bilang isa sa mga pangunahing producer ng bigas at gulay. Kung edukasyon naman, bida rin ang Bayugan dahil sa magagandang paaralan sa syudad. Kamakailan lamang nakagawa ang Bayugan ng paaralang kolehiyo na tinatawag na City College of Bayugan City. Pasyalan ba ang hanap mo? Meron din kami niyan. Isa na ang rotonda sa napakalaking pasyalan sa Bayugan. Kung mahilig ka naman sa mga yamang tubig na galaan, hindi magpapahuli ang Bayugan dahil may mga tourist spot din sila. Isa na rito ang Pinagalaan Falls sa Mugaway, Jordan Falls Getsemani, at marami pang iba. Isa rin dito ay ang Green Heaven Adventure Park, kung saan hindi lamang lamig ng tubig ang iyong mararamdaman, kundi makakakita ka rin ng iba't ibang hayop sa lungsod. Ay, nakakapagod ba ngayong araw? Halina't magpahinga sa pasyalang Overview. Pasyalan ng mga Bayuganon, lalo na kung nananais nilang mag-unwind o makalanghap ng simoy ng hangin. Ang aking mga binanggit ay iilan lamang sa mga magagandang katotohanan sa lungsod. Kung ninanais mong masaksihan at maramdaman ang tunay na ganda ng Bayugan City, bukas ang mga bisig ng mga taga-Bayuganon, tanggapin kayo.